Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo ang almusal. Oh.
Ano
Quaker Oat. <laughs> Nasobra.
Ano ba yan?
Quaker Oat.
Nagluto ka?
Hindi, sa tasa lang. Ito po yung Quaker Oat. Oh. Instant oatmeal. Yeah, kahit nilagay mo lang sa tasa, instant eh.
The HeartMate Canola Oil Free Love has a new
Yan, pwede sa senyor ito, pag matanda, good for the heart.
easy
Lagyan mo sa
Ngayon, meron po kami ng mga saging, saba.
design
Ang lalaki nito, oh.
made for Pinoy
Yan, oh. So, ilagay ko po yung isa. <laughs> Siyempre, kukunin ko dito.
with zero cholesterol,
Yan, oh.
lowest saturated fat, and omega-3 and 6 para sa puso mo.
Ngayon. <laughs> Magmerienda na po tayo, mainit. <laughs>
Ang bawat lutong bahay ay lutong pagmamahal.
Lagyan ko na sa pakan.
New look, same love. HeartMate from Fly Ace.
Saging.
Oo, sa lalong madaling panahon.
Quaker Oat.
Ano po?
Nilagyan ko asukal konti.
Dito po sa babakantihin nitong si General
Yung kulay pula.
Ber.
Santiago.
Ber.
Oo, mga kababayan, yan po yung sinasabi na malapit lang ho yung opisina na sinabi ko nga sa inyo.
Pinapansin sa amin.
Ito po yung panulukan ng Quezon Avenue at itong Araneta Avenue, mga kababayan. Yan po, mga kababayan, ay may opisina po ang Bureau, National Bureau of Investigation.
Ay, bagong NBI doon. Napuntahan ko na yun. Kantong-kanto ng Quezon Avenue tsaka Araneta.
Ngayon, sino ho ba ang po pwedeng pagkatiwalaan ni Pangulo? Ha? Bukod po kay General Torre, mga kababayan, meron pa ba? Kung inyong maalala, mga kababayan ko, ito pong pahayag ni Pangulo na pananagutin lahat po ng mga may kinalaman. Saan? Dito sa flood control project. Sino po ang mag-iimbestiga dapat? Yan, mga kababayan.
NBI.
So, gets nyo na.
Ah, kaya pala.
Meron ho. Yan ang sinasabi natin eh.
Hindi pwede mag-imbestiga ng pulis.
Merong si Pangulong Bongbong na naiisip na hindi natin naiisip.
Gamot.
Sa totoo lang ho, kahit po magtanong kayo sa mga kawani ng gobyerno, abay hindi ho nila alam.
Binigay ng doktor. Nag-iilo-ilo po ako eh. Diyos pa rin nagpapagaling.
Oo, kanina nga may tinawagan ako, taga Malacanang pa. Abay hindi niya alam na si General Torre, mga kababayan, eh, sibak na.
Walang gatas. Ha? Sabi, bibili tayo.
Oh, kita nyo? Ito ho ay malupit na malupit. Ano po? Malupit na talagang matinding pinag-isipan.
Kaya pala.
Ano? Ngayon, Balikan natin. Nog-nog, hoy, makinig ka.
Winter, nasaan yung aking tsinelas na naman?
Olive Macapagal, sa inyo pong lahat, shoutout nga pala, Pachuchay. Jayjay Salis, paki-sabi nga eh, mag-live sila, ha?
Winter!
O, eto na mga kababayan ko, ha? O, makinig kayo. O, para isang sagutan na lahat yung tanong nyo.
Oh, sige, teken ko. Teken ko, ano teken ko?
O, eto na.
Ayan, oh, nagkalat na naman.
Mga kababayan ko, alam naman natin, ulitin ko, si General Torre ay isang talagang loyal.
Hindi ko lang.
Ano po? Loyal kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, wala pong ibang pagtitiwalaan para ho mag-imbestiga dito po sa kinakaharap nating talagang halos sa 2 linggo na ho natin na tinatalakay itong patungkol po sa flood control project. Ano po? Yan, mga kababayan. So ngayon, eto na. Alam naman natin ang trabaho ng NBI ay mag-imbestiga. So eto po ba mga kababayan, eh, iimbestigahan na ho isa-isa etong mga tao na may kinalaman dito po sa flood control project? Ako, mga kababayan ko. So yan ha. Oo, tinanong ko mga kababayan, yung kampo ko ha. Meron po tayong mga bubwit dyan eh, ano? Oh, eto ang saktong-saktong sinabi. Ha? Abay, eh, alam naman natin na wala hong ibang pagkakatiwalaan si Pangulong Bongbong Marcos. Ano? Kaya ho, kinakailangan na dapat yung mag-iimbestiga sa nais niya na dapat eh, may managot. Ano po? Dito po sa mga usapin na mga pangungurakot at pangwawalang yan ng mga negosyante, mga kontraktor at mga politiko na umabuso na talaga namang ginahasa po ang pondo ng flood control project, eh wala na ho iba kung hindi si General Torre. So mga kababayan ko, matindi talaga ito. Ano? Matindi itong talagang kung paanong inisip ano, na gagawin. Ano, kasi mga kababayan, eh, si General Torre, kung inyong maalala, abay ilang buwan pa lang ho, diyan po sa pagiging PNP chief niya. Ano? Pero mga kababayan ko, huwag ho kayo na mawawalan ng tiwala o kay General Nartatez naman. Ano po? Kasi ho mga kababayan, atin yan. Atin po si General Nartatez. Etong mga DDS, nang-aangkin lang ho yung mga yan na tatanga-tanga ba si Pangulo?
Ilalagay niya sa posisyon eh yung kaalyado ni Digunyo. Bubo kasi itong mga DDS, mga kababayan. Mahihina ang mga kukote niya, hindi nila magigets. Kasi masyadong malalim. Oo, malalim itong grabe nga ang plinano kung paano gagawin isasakatuparan nito. Oh, makinig kayo sa mga hindi ho, ano ha, hindi ho nakakaunawa na ang pinapaniwalaan ay yung mga DDS na tatanga-tanga. Ha? Makinig kayo. Si General Nartatez, mga kababayan, oo, ha? Eh, atin yan. Unang-una sa lahat, Ilocano yan.
Aling wire, aling wire.
Ilocano ho si General Nartatez. Ano ba? Oh, kung inaangkin ng mga DDS ito, mga kababayan, eh mga siraulo yung mga yan.
Ayan mo na yan.
Di ba? Siraulo. Biruin nyo, ang kinin ba naman nila na, oo, ang namubuhay ang, paano naging inyo? Eh, ang nagluklok si Pangulo. Bubo ba kayo? Ang sa nyo naman, ano? Ha? Yan, mga kababayan. So, maliwanag na maliwanag na ho, mga kababayan. Ayon sa ating bugwit sa kampo ni General Torre, ay mauupo po siya bilang NBI Director. Mga kababayan, alam niyo naman, ano? Ha? Sila Bato, sila Bongo, mga kababayan, hindi po pwede na mawala sa eksena si General Torre.
Wala, ayan mo na yan, wala.
Oh. Ngayon, mga kababayan ko, eto ha, pwede pa raw magbago. Pakinggan nyo maigi. Pwede pa hong magbago ito kasi ho ngayong araw pa lang ito pinag-uusapan, ano? Pero ho, ha, maliwanag po na isa po ang NBI ang na ang po pwede na pwede niyang upuan. Agad-agad. Yan. So ngayon, nagigets niyo na na maaari pa, di umano, na mabago sa mga susunod na araw.
Ay, si Overtime.
Pero kung ako, mga kababayan, okay na ako dyan, ano? Ha? Kayo po, mga kababayan, ako ha, okay na ako eh. Kung pipiliin ni
Wala na.
Oo,
General Torre ang pagiging NBI Director, ano?
Alam mo naman, malakas na yung sakit niyan eh.
O baka meron pang iba na pagpipilian siya.
Hindi sinasabi.
Ba't hindi mo naman tinitignan?
So ngayon, mga kababayan, na kay General Torre na ho ang bola. Kung ano at kung saan ang mapipili niyang posisyon. Ano? Yan, at maliwanag mga kababayan ko ha. Pero nga, sa ngayon, eh, parang mas matimbang na daw po yung pagiging NBI Director na, mga kababayan ko. Di ba? Oh, so yan, mga kababayan. Oh, alamin natin sa mga susunod na araw Di ba?
Ubus na.
Kasi ho, ngayon, eh talagang under negotiation lahat. Ngayon po mga kababayan, eh talagang ang daming pag-uusap. Oo. At kung inyong pagbabatayan, mga kababayan, ano? Kung inyong pagbabatayan, oo, na ang, ito mga kababayan, ha?
Ano yan?
<laughs> Ayan na nga, mga kababayan, kasi kailangan hindi mawala yung papel talaga ni General Torre.
Sige, hanggang dito na lamang po. <laughs> Masarap ang merienda.
Alam naman natin mga kababayan kung gaano kabagsik ito eh.
Siyempre, galing sa Diyos. <laughs> Amen. God's good all the time.
Oh, mga kababayan ko, ano?
In Christ alone.
Kaya alam nyo, itong pagsasaya ng mga DDS na tatanga-tanga, abay mapapanood.